Piniprito ko na yung isda bago natin igigisa sa kamatis and egg. Yung, you make sure na hinugasan mo yung mga kamatis para, di ba, malinis. Tapos, ganyan lang siya. Pinaligtad ko lang yung mga isda ko na piniprito kasi baka masunog. Yan. Habang piniprito ko, piniprepare ko na yung paggisa ko, yung gagamitin ko na kamatis. Parang mura na yata yung kamatis ngayon. Napakaraming kamatis sa palengke. Yan. Ganyan lang guys. Habang piniprito mo, i-prepare mo na yung mga gagamitin mo. Para kapag luto na, igigisa mo na lang. Ay, hindi ka natataranta. Since konti lang naman yung isda, kaya ganito lang yung hihiwain ko. Konti lang din na kamatis. Hindi naman masyadong marami. Marami na din naman itong nahiwa ko.